Hindi lang ang Mowelfund, nahati na eh.
Oo nga.
Merong Film Academy, et cetera, et cetera, yung mga Actors Guild, et cetera, et cetera. Lumiit yung yung uh, pie o yung kita nung uh,
Mowelfund.
So may plano po ba kayo na gusto niyo po bang mabalik
Well, kung ako lang ang masusunod, gusto ko maibalik yung pamamahala ng Metro Manila Film Festival sa mga nakakaintindi ng uh, pelikula,
Yes.
Film industry. Yes.
ng film industry. Yun lang naman yung sa akin.
Sa tingin mo, what would it take?
Well, it has to have the approval of the President, of course.
Mm.
Uh, kasi nung panahon nga ni dati Presidente Marcos ay uh, pinayagan ni Presidente Marcos. And kasi si uh, First Lady ng kasalukuyang gobernador ng uh, Metro Manila.
Metro Manila. Pero so far, Senator, ano sa tingin yung performance ng M M D A sa Metro Manila Film Festival?
Well, okay naman. Sa ngayon, okay naman. Uh, wala naman akong uh, uh, masasabi. Kasi I, I was a part also eh, when I was mayor of San Juan.
Mm-hmm.
Oo nga, mm.
No? Uh, in fact, I was uh, elected as uh, a chairman of the screening committee of one of those, uh, nakalimutan ko na anong year yun. No? Kaya lang maraming mga, siyempre yung mga hindi masyadong nakakaintindi sa paggawa ng pelikula. Maraming pagsubok din.
Kumusta si President Erap? Kakayanin naman niyang umattend?
Well, pipilitin ko siya mamaya na mag-attend, but baka hindi siguro siya makaakyat ng stage. Ako na lang siguro magbabasa kami ng kanyang mensahe. Kami siguro ni Jake.
Ayan.
Pero ang nabalita niyo po sa kanya that he will be honored as the father of M M F F. Ano po ang reaction ni President?
Reaction.
Uh, well, he was uh, happy and uh, at least na-acknowledge yung kanyang, uh, ano, na-recognize yung kanyang uh, uh, contribution sa film industry.
Contribution.
Actually, sa kanya naman, hindi naman porke tatay ko yun, sa kanya naman lahat talaga yun. Metro Manila Film Festival, Mowelfund, et cetera, et cetera.
Mowelfund.
Marami na rin siyang naging contribution.
Sen, yung issue yata ngayon um, is yung mga, yung pelikula at kung ilang number of cinemas ang ang kung saan siya pinapalabas.
Distribution.
Of course, it affects po kung ano yung mas napapanood ng tao because they have more options, less options actually to watch the other entries.
Senior.
Yung po bang mayor, sa tingin niyo, meron ho silang pwedeng maging hand in that na eventually mag-iikot?
Wala, walang, wala, wala, wala siguro pakialam ang mga mayors doon.
Wala po. Wala rin.
Ang mga, ano din, yung mga theater owners eh.
Sino po kaya ang theater owner?
Kasi ang alam ko dyan, raffle yan eh. Nung panahon, nung ano, when I was mayor of San Juan, when I was a member of the uh, committee sa M M D A, uh, bunutan yan sa mga sinehan. The problem is, ang may, ang hirap lang kasi sa atin dito, pag kulelat yung, um, pag mahina yung, uh, pelikula mo, nala-last day na.
Mm.
Mm.
Unlike in, uh, other countries, like for example, South Korea. Alam mo, sa Korea, pinag-aralan ko rin yung kanilang, uh, kung paano tumagal yung kanilang, uh, industriya ng, uh, pelikula. Alam mo, dun pa lang sa estudyante, meron na silang curriculum tungkol sa filmmaking.
Hmm.
Tsaka kailangan yung mga local films nila, kailangan tumagal doon ng thirty days. Kailangan panoorin. Eh dito, pag mahina yung pelikula mo, first day, last day na,
Tanggal
First day na.
last day
Tanggal
na agad.
na.
na.
So, wala talagang pagkakataon na makabawi yung, uh, mga producers.
Producer.
May magagawa ho ba doon ng laws or, or I mean, uh, legis, wala ho, no?
Well, hindi. Na, well, nasa theater owners yan.
Negosyo ko.
Pangalawa, kaya, kaya siguro humihina na yung ating, uh, pelikula, kumikita lang tuwing festival, kasi masyado mataas ang presyo ng ticket.
Yes.
Umabot na.
five hundred, ah,
Alam mo, hindi ako masyadong uh, nanonood ng uh, mga pelikula, pero balita ko, mga four five hundred pesos. So, eh, syempre, magkano lang minimum wage natin dito?
Yes.
Mm.
eight, six hundred.
seven hundred plus. Metro Manila, eh, kung bibili ka ng ticket, five hundred, eh, ano lang kakainin ng mga tao? Diba? So siguro we have to beg dun sa mga theater owners na sana babaan nila yung presyo ng uh, ticket.
Kanino po manggagaling yun? Pwede pong sa Senate or
Well, ano, hindi. <laughs>
L G U.
Pangit naman siguro i-legislate pa natin yan. Siguro, apat kami artista, apat na kaming artista ron sa <laughs> Senado.
Dialogue lang.
Madadagdagan pa next next election, darating si Senator Sotto. So siguro pwede na siguro natin kausapin yung mga namamahala sa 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 mga theater owners. Like siguro Shoemart, Robinson. Kasi noong araw, uso pa yung standalone cinemas noon.
Mm. Mm.
O ngayon, nasa malls na lahat eh. Wala na, wala na tayong nakikita ng standalone. So we are at their mercy.
And with the rating, Sir Gold, uh, naisip niyo rin po bang like next year mag-join ako sa M M F, mag uh, ng kalahok
Ako?
Medyo matagal na yung last mo ah.
ng M T, gumawa uli ng movie
<laughs>
Gawa ka ng pelikula.
Produce.
Ah, tanda na tayo.
O producer.
or mag-produce?
Produce.
Hindi niyo nami-miss?
Ah, siguro pwede. Ha?
Hindi niyo po nami-miss?
Namimiss, syempre.
Oh.
Tignan natin. <laughs>
Ano nangyari dun sa ano, yung pinopropose ni ano na kayo, ikaw, si Bong, si Robin, Senator, Senator Lee?
Ano, Expendables ba?
Oo, parang gano'n.
Ako, si Lito, si Bong, Robin, oh, sila, yung mga action stars.
Si Robin.
Wala, hindi na.
Ano?
Bakit kaya?
Hmm?
Bakit po kaya?
Wala. Secret.
Si Coco nga daw dapat director.
<laughs> Secret?
Secret.
May chance pa bang matuloy?
I don't think so.
Secret din. Ay.
Sen, controversial yung pahayag mo tungkol sa V M X.
Yun na.
Talagang marami nag-react.
Viva Max.
Oo, Viva Max.
<laughs>
Uh, it is also a cause for alarm, no? Of alarm. Kasi yung mga pinalabas ng uh, V M X, medyo ano na eh, hindi maganda sa mata ng mga kabataan.
May border na.
Ako, I don't care pagka mga adults ang nanonood. Pero pag naka-access yung mga minor de edad, eh, hindi yata tama.
Mm.
No? Kasi anybody can access it. Even a twelve-year-old kid, a boy or a girl can access it. Imagine go, going to school tapos telepono, mapanood rin yung mga erotic scenes ng mga uh, so,
Yung sagad, ganun.
Alam na alam.
siguro that, that was a wake-up call. No? But I already, you know, talked with uh, Vincent. Uh, he asked for a meeting uh, with me at uh, nag-lunch kami. Sabi ko, kailangan magkaroon kayo ng safeguards o safety nets na hindi maka-access yung mga bata. And ano naman, uh, they're going to comply. Yun lang naman ang worry ko. Nothing, yung kita nila, I don't care naman kung magkano kinikita nila. No? There were, they, they said that meron na silang twelve million subscribers. Yun lang. Pero huwag naman maka-access yung mga Yun lang naman ako.
Yun lang naman yung Kasi siyempre reaction ng iba, parang senator artista na naman.
Well, oo nga. Siyempre, ihiwalay ko yung pagka-artista ko sa pagka sa pagka-senador ko.
Yes.
Pagka, ang, this is, of course, a, uh, an issue of national concern kasi mga bata ang mga maapektuhan dito.
Sen, yung ano, yung Senate, ano daw, for kanila Maris at saka kay Anthony.
Anthony Jennings.
Meron sila pinapropose na Senate uh, inquiry sa case ni
Ano? Ano?
May ganun ba talaga, Sen?
Maris, si Anthony at saka yung Jam Villanueva.
Ano ano tungkol dun? Imbestigahan, ano imbestigahan?
Because of the word smoke yata.
Because of the, oo.
Mm, related sa drugs.
Kasi yung P D E A daw are inviting them.
Hayaan mo na Hayaan mo na siguro sa law enforcement agency siya. Huwag naman siguro.
Pero naka-name ka.
Ako?
Ikaw, si Senator Bong, si Senator Bato. Sino ba yung iba?
Pati ba naman, pati ba naman mga
Minention?
Personal ano nila.
mga
Kasi daw parang insinuate.
Imbestigahan mo na kami, huwag naman siguro. Hindi naman, Siguro naman, bigyan naman natin ng dignidad ng Senado.
Parang nag-start ng senator.
Pero, no.